ka-BBM, magaling na talagang magilukan si Sandro Marcos. Wow! Ating panuorin itong latest video niya sa isang commercial niya para sa kanyang pagtatakbo bilang congressman ng Ilocos Norte. Tara, let's! Pinarigat na tayo di pandemia ngayon kaya tayo na aramiden tinapudpud no a panagbaliw para iti masakbayan. Awang oh, metlat magangarag kutaltalong ko, naglaka, nagbaba, presyo bayad tirik, Kasapulan ti moderno ang makinari kin siyensya at sigurado ang makatulong. Sigurado n' tayo ti apit. Bumangon tayo, Ken Sandro! Adun tinawanan ti trabaho kapagka dito'y nga pandemya? Kasa'no kami met garot? Tumikat ka med? At adun nga investments ti call center? At Ad, ado' ti oportunidad? Sigurado ti masapulan. Pagdagen na ti pagsapulan. Bumangon tayo, Ken Sandro! Hello, mga sis! First item is Puff Dress with Sleep My Puff. Iwaras ken palakain pay the internet technology. Tabno aming nga ubing, sigurado ang makaadan. Sigurado nga makasusuro ak. Makalako ak pay online. Mga misis, babangon tayo kay Sandro. Tsaka rin -ri manang. Pag subilihan tinagay a negosyo. Sigurado, ti moderno, a panaglako. Sigurado ang makaubrot Bumangon tayo, Ken Sandro. Panawenen, ti pinagkay-kaysa, para ti sigurado ang masakbayan. Shock ni Sandro Marcos, sigurado. <laughs> Bumangon tayo, Ken Sandro. talaga namang kasing husay ni Sandro Marcos ang kanyang ama na si Bongbong Marcos. Hindi ba mga ka -BBM?